Yun, good morning mga kalaki. At uh, ito na po yung third day and last day ng Fiestag mga kalaki. Uh, kung ako sa inyo, yung mga interesado at bibili dyan, agahan nyo mga kalaki para mas marami po kayong uh, <clears throat> mapagpilian mga kalaki. Yan. Bali, nandito tayo. Naglalakad ngayon sa labas ng M O A. Yan. Ayan po. Papunta po tayo dun sa ating booth mga kalaki. At doon tayo nang galing sa yung sa condo na yon. Doon tayo nag-stay. Papunta na po tayo ngayon sa ating booth para uh, asikasuhin yung dapat linisin yan. Para mapatuka natin maaga yung mga manok. At para pagbukas ng uh, S M X Fiestag, uh, malinis na yung ating booth. Yan mga kalaki, uh, standby na lang kayo hanggang mamaya. Uh, doon na lang tayo magkita-kita mga kalaki. Papakita ko po sa inyo yung uh, mga booth na hindi ko pa napupuntahan. Yan. Abang na lang and God bless. Yan mga kalaki, uh, nandito tayo ngayon sa loob ng M O A S M. Yan. At uh, dito tayo dumaan papuntang S M X kasi pagbaba namin dito, nasa loob namin ng S M X yung mga kalaki. Kaya dito kami dumaan kaysa dun sa labas. At pag sa labas kasi sobrang init dito, na-aircon na. Yan, tara. Abangan nyo na lang po yung ibang kaganapan na papakita ko. Mga kalaki, ah, ito po yung ibang presyo ngayon dito sa S M X. Ganito po kababa. Parang mga baby pullets pa lang to mga kalaki, kaya medyo mura. Yan, mga presyo ito kay Sir to. Bali tatlo sila dito, tatlo.
Ito mga kalaki, nandito tayo sa booth ni Sunny Lagon. Ito po yung mga baby pullets niya. Oh. Ito po yung mga baby pullets na pang-out nila. Ito po ay mga crosses, mga kalaki. Tapos yung mga stag nila, yan. Sana doon mga kalaki, at hindi na tayo pupunta at may ginagawa pa sila. Lilinis pa sila at makakaabala tayo. Dito naman tayo sa booth Kari, Kari Chua.
O mga kalaki, uh, ikot-ikot lang tayo. Ah, kay Nene Aguilar. Nene Aguilar. Yan, mga walang price mga kalaki. Dikilim. Ito po. Kay Sir Dikilim. Yung ibang booth na uh, wala pang manok dito. At mamaya pa. Yung iba sold out na. Dito naman tayo. Red Bull eight eight eight. Yan. two K yung ano nila. Oh. Yan mga kalaki, dito pa tayo sa ngayon. Dito tayo sa booth. Yan. Mga stock nila. Mga pair. Gilmore, Trio. fifteen K.
Pero nasa bahay ka lang. Sunday nga pala ngayon. Sige, love you.
Mas magkano yung mga pulot na?
Ulit. Yan. Ulit daw.
Dalawang libo dito, isang libo dito.
Ayan, dalawang libo daw mga kalaki.
Yan, magaganda lahi yan.
Anong mga lahi na ito?
May Golden Boy, may five K, may Gilmore.
Gilmore, Golden Boy, tsaka five K.
five K.
Dalawang libo.
Dalawang libo daw. Yan, habang maaga pa, habang buena mano.
Dito, isang libo lang.
Ito, isang libo na lang. May Golden Boy, five K.
Gilmore, Golden Boy, tsaka five K.
Gilmore.
Ano yung mga crosses?
Mga pure.
Yun.
Mga, mga puro.
Yung golden boy mo dyan.
Yung yellow legs ah. Ayan.
Yan mga baby pullet, mga kalaki. Mga pure daw. Baby pullet. Thank you, sir. Master Lucky T V. Ito mga kalaki, naka ano pa rin pala tayo. Pasensya na, hindi ko pala napatay ito. Ah, tuloy-tuloy, medyo magulo yung ating kuha kasi ah, tuloy-tuloy pa pala. Pasensya na, akala ko na ay patay ko. Yan, dito muna tayo. Ito po kay Ninong Art Canlas, yung mga sub-, uh, subscriber ni Ninong Art Canlas. Master, ayan po si Ninong Art. Ito po yung mga ano niya, bloodline. Punta na kayo, napakamura. Ang gaganda ng spangle, oh. Ang ganda ng spangle niya. O, four K lang. three K. Tapos ito four K, oh. Full head. Ito, pinakamaganda. Ah, White Kelso. Pure. Dating ten K. four five. Ito po si ano. Ah, Ninong Art Canlas. Canlas brother. Ah, nagpalaban pa lang, katatapos pa lang ng palaban nila ng bakal sa bakal. Yan. Ayan na si Ninong, kaya pa pupunta na kayo. Ah, mga kalaki, ah, dito naman muna tayo. Ito, mga, ito po, ang dami na ng white gold. Mga White gold po ni Mike Dicena. Ito po ang mga white gold ni Mike Dicena, mga kalaki. Kaya kamukha ng mga white gold natin. Favorite bloodline, ayan, oh. Ganyan din po yung ating white gold. Saka to. Ay, hindi po tayo ngayon nakapagdala ng white gold dito at hindi tayo nakakauwi ng bahay. Manukan kasi ah, may tinutuluyan tayo na ano, may tinutuluyan tayong condo. Ito po yung kay Sir Martin. Kaya kay Sir Martin, halos sold out yan kagabi. Kahapon, na two days na sold out yan mga kalaki. Ito po yung price niya. Yan, price niya po yan. Pero may binibenta rin siya mga pulet na crosses, nine K. Tapos ito naman po kay A J. Ito naman po kay A J na to mga kalaki. Uh, pangatlong araw na to. Last day na kasi to. Pero two days na rin silang sold out. Two days silang sold out. Laging uh, one hundred plus yung dinadala nila. Iba talaga pag may pangalan. Kahit napakamahal, nabibili mga kalaki. Ganun na nagagawa nung uh, sikat ka talaga. Kahit kay Red eh, halos ano, halos sold out din lagi. Pag magagawin kayo dito mga kalaki, uh, pumasyal na rin kayo sa aming booth. Kan, halos katabi lang ngayon. Uh, number one one fourteen, doon po kami mga kalaki. May bago po kami dala dito na galing sa ano, sa farm. Ito po yung mga pure golden boy natin. Pure golden boy sweater mga kalaki. Tingnan nyo kung gaano kagaganda. Kagagandang inahin. Yan po mga kalaki, napakagaganda. Binibigay lang po namin to ng nine K pure. Pure golden boy. Dito naman po sa pure lemon guapo na mga pulet natin. Pure lemon guapo, one Chogiri line. Binibigay na lang po namin ng eight K. Mga kalaki, eight K na lang po. Ganun din po dito sa mga pure high action natin na mga pulet. Yan. Tingnan nyo naman kung gaano kagaganda yung ating mga pulet, mga kalaki, oh. Yan po, mamili na kayo. Pure high action.
eight K na lang din po. Yan. At meron pa po natira dito sa atin na pure Popeye Gray. Ito po pure Popeye Gray, signature line ng uh, Par Game Farm. Yan. Ito po ay pure, binibigay na lang din natin ng nine K. Yan. Ito pa po yung mga ibang manok natin. Yan po mga manok natin mga kalaki. Mga pure high action. Pure lemon guapo. Ah, ito po pure mga lemon guapo natin ay medyo bata pa. Ayan po. Ang popogi po talaga niyan. Talagang guapo. Yan mga kalaki. Yan, ito po yung booth namin mga kalaki. Par Game Farm. Mister Joey Alojado. Yan. Yo, mga kalaki, uh, antabayanan nyo at pupunta na naman tayo sa ibang uh, booth mamaya. Kaya dito muna. Salamat.